Ito po kung paano tayo kikita sa lionsshare at gaano kadali. Unang-una po sa lahat is kaya po ng lahat to kasi you can start at around less than one thousand pesos na may business kayo at global business kayo na pwede kayong kumita malaki. Okay? I-compare nyo po to sa any platforms out there na kung saan pwede kang mag-start ng maliit at sa lahat naman ng platforms, it's all about numbers game. It's all about duplication. I-compare nyo yung oras nyo sa iba, sa ibang platforms at dito, no? Na gusto nyo kumita ng million or millions sa proseso dito, i-compare nyo sa iba. Okay? Kaya huwag nyo sayangin yung oras nyo sa mas maliit. Malaki po ito at real business. So let's say for example, kumuha kayo ng package ng three and three. Okay, ngayon, i-share nyo sa tatlong tao and then yung tatlong tao, turuan nyo rin ng the same, ganun din yung gawin nila. Or kung gusto nyo mas malaki, i-share nyo sa anim. So sa two thousand pesos na nilabas nyo. Okay? Sa tatlo, and then share nyo sa tatlo, kikita kayo ng six three. Hindi po to one time dito, one time lang po kayo magbabayad, unlimited po na income. Okay? Kung anim naman po, share nyo sa anim, sa nilabas nyo two thousand, pwede kayong kumita ng twenty-six thousand. Okay? Ulitin ko, one time payment, unlimited income. Okay? So, kung mas mataas yung package po, of course, share to three and teach them how to do the same. Kikita po kayo ng malaki. Okay? So, pwede rin po yung kinikita nyo, yun ang ibang upgrade nyo. Okay, so dito, kung ano po yung binili nyo mga package, share nyo sa tatlong tao, they do the same, they also avail the same package, you make money po dito and instant direct diretso sa wallet nyo. So, i-compare nyo yung process sa iba. Dito, you don't need to sell anything. You don't need to wait kasi instant po yung tinulungan nyo mag-join at mag-register po. <coughs> Excuse me. Diretso po sa wallet nyo. In the form of Tron, and yung Tron na yon, pwede nyo i-convert into peso. Gusto nyo na po ba ng, ng business? <coughs> Excuse me, na marami pang proseso? O gusto nyo ng business na diretso sa wallet nyo, yung effort nyo is bayad siya anytime. Okay? Ito po yung makukuha nyo dito, unlimited income at lahat po dito ng transaction is transparent po one hundred percent. So, bakit po ba kayo nag-join ng business? Gusto nyo lang kumita? O gusto nyo pakitain yung pera nyo? O gusto nyo mabago yung buhay nyo at maging milyonaryo habang tinutulungan nyo ibang tao? So, may, may process po. Wala pong business na wala kayong gagawin and you'll become rich or it can change in your life. Wala pong ganon. So, ang pagkakaiba lang po nito sa ginagawa nyo ngayon, whether you have a job or you have other businesses, no? When you duplicate and have the numbers, magkano po yung kikitain nyo. Dito, with that number instant, kikita po kayo. Okay? So, ang maximum po dito, actually, wala po siyang maximum, no? Ibig sabihin, magbabayad kayo one time and then make unlimited income. Ito po yung sa Lionshare one and two na platform. Ito po yung pangatlo, okay? So, nakita nyo, pwede kayong kumita ng nasa nyo pong sagot sa effort nyo. Kung sino yung gusto nyo tulungan at duplicate at maghanap po kayo ng tao na gusto nyo kumita, diretso po sa wallet nila at diretso rin po sa wallet nyo yung kitaan. Hindi nyo kailangan magantay, okay? At pwede mag-start dito kahit sino kasi kaya, kaya ako nag-join nito, affordable po siya. Okay? As low as six hundred pesos or four hundred pesos, pwede na kayo mag-start. Pero mas maganda, of course, kung mas malaki yung package na kunin nyo, napa-join nyo sila, yung bayad nila diretso po sa inyo. Okay? Ang Lion three po natin, sa kinuha nyo isang tao, additional po ito dun sa kanina, and instant po yung kita nyo rito. Yung unang tao na kinuha nyo, okay, na pinasok nyo, nag-pay, diretso po yun sa wallet nyo. Yung kinuha po niya, at kinuha ng kinuha niya hanggang sa fifteen level, may kita po kayo. Ibig sabihin, sa bawat isang tao na kinuha nyo na wala pong limit, kumuha kayo mas maraming tao, mas maganda. At yung mga kinuha nila up to the fifteen levels, kita po kayo. So dito, meron kayong potential earning dito. Okay? Doesn't matter kung mag-start sila sa hundred Tron, sa three hundred pesos or, um, six hundred pesos or two thousand. So pwede tayong kumita rito ng around seven hundred seventeen million. Okay? This is the, the true secret to wealth. Okay po, y-, yung tinatawag nating duplication at may leverage. Okay? Rich people knows that leverage is very, very important. Leverage mean it's a smart, smart work. Ibig sabihin, hindi kailangan kayo yung gumawa ng lahat. So, habang natutulog kayo, kumbaga may katuwang kayo. Okay? So, imbis na magtayo kayo ng isang McDonald's, magtayo kayo ng McDonald's sa buong mundo. Yun yung smart work. So, the more transaction, the, the bigger the market, the more income. So, ganun din po dito. Okay? Dito is real money in the form of Tron. So, kikita kayo. So, i-compare nyo po to sa ginagawa nyo ngayon. Okay? Sa ginagawa nyo, let's say, nakapag-register kayo, nakapag-promote kayo sa mga tao, ilang tao, magkano po yung kita nyo. So, dito kung may goal kayo o may big dream kayo sa maliit na puhunan na instant with transparent transaction, makukuha nyo agad unlimited income, one-time payment. Saan po kayo maghanap ng same as business model as this? Okay? So maraming salamat at hindi nyo kailangan mag-explain at mag-convince kasi meron tayong daily um, presentation, international. Okay? Wala pong problema. Sila po yung mag-i-explain na hindi nyo na kailangan mag-convince. Maghanap lang po kayong tao na tao na bukas na gustong kumita. Okay? May Zoom tayo daily, twelve ng tanghali and eleven P M. Invite nyo lang sila. Okay? So may trainings tayo, lahat ng proof na gusto nilang malaman, andito po lahat. Okay? So, maraming salamat. Ganito lang po kasimple para kumita lahat tayo maging multimillionaires. Okay? Thank you.